Halina't magpakabusog ng sariwa at sari-saring gulay. Masarap na, napakamasustansya pa. Mga idol, lagi din po ba kayo nag-uulam nitong sariwa at fresh na mga gulay? At kailan po huling nakatikim kayo nitong masarap na nilagang mais? Comment down below po, mga idol. Kaya po, mga idol, sa episode na ito ay samahan niyo po ako at panoorin niyo hanggang dulo sapagkat ipagluluto ko naman kayo nitong napaka-fresh at mga sari-saring gulay na swak talaga sa panlasa nating mga Pilipino. Una nga po, mga idol, kumuha muna ako ng aking mga tanim na mais na siyang pinakamasarap na sangkap sa ating lulutuin mamaya na gulay. At sumunod naman po, mga idol, ay nag-ikot-ikot nga po ako dito sa aking farm at nakakita nga po ako nitong talong na siyang masarap din po isahog dito sa ating lulutuin ngayon na ulam. At pagkatapos ko nga po, mga idol, makapamitas nitong ating mga fresh na talong, ay sumunod naman ay nakakita na ako nitong napakayaman sa fiber, itong dahon ng saluyot. Ang saluyot nga po, mga idol, ay di talaga mawawala kapag nagluto ka ng sari-saring gulay at siyempre ito ay napakasarap. At sumunod naman po, mga idol, siyempre di mawawala itong pinakamasustansyang gulay, ang malunggay. Kukuha na rin tayo nito para pandagdag natin sa ating lulutuin ngayon na sari-saring gulay. At kumuha na rin po ako ng isa pa sa napakayaman sa fiber na gulay, itong tinatawag sa amin na alugbati. Napakarami nga nito, mga idol. At isa din po nga po ito, mga idol, sa paborito natin na isahog kapag nagluluto tayo ng sari-saring gulay. At sumunod naman, mga idol, ay kumuha na rin po ako nitong mga fresh at siyempre mayaman din ito sa fiber, itong mga okra. At hindi rin po mawawala itong pampaanghang ng sabaw, itong mga siling haba. Napakarami din po nito, mga idol, dito sa aking farm. At agad ko na nga pong isunod, mga idol, itong kuryoso kung tawagin sa amin. Ito po ang magpapalapot ng sabaw sa lulutuin nating ulam. Kayo po, mga idol, mahilig din po ba kayo na magluto nitong ating lulutuin ngayon na gulay na kung tawagin sa amin ay utan Bisaya? Comment po kayo, mga idol, kung kailan po kayo huling nakaluto nitong ulam na sari-saring gulay. At kung patuloy pa rin po kayo, mga idol, nakasubaybay sa aking pagluluto ngayon, ay iniimbitahan ko po kayo na i-follow nyo po ang aking page na Boss Ampel Vlogs. Huwag din pong kalimutan na i-share ang video na ito sa inyong mga kakilala, kamag-anak, kaibigan, para marami pong makapanood sa video na ito. At ito na nga po, mga idol, patuloy nga po ako sa paghimay nitong ating mga fresh na sari-saring gulay na siyang lulutuin natin ngayon. At pagkatapos ko nga, mga idol, na mahimay ang mga saluyot at alugbati, ay agad ko namang isinunod Itong ating sariwang mais. Malagkit nga po ang mais na ito, mga idol, at swak na swak po talaga ito na pansahog at pampalapot sa lulutuin natin ngayon na sari-saring gulay. At habang patuloy po ako, mga idol, sa paghiwa nitong ating mga fresh na talong, ay gusto ko muna na mag-shoutout po sa aking mga followers na mga OFW na sina Eric Modina, OFW from Qatar, Sylvia Lamang Ambi from Honolulu, USA, Flora Jean Blanco from Singapore, Nisty Huluban from Redwood, California, at kay Maria Villacorte from United Kingdom. Maraming salamat po sa suporta nyo, mga idol. At ito na nga po, mga idol, patuloy nga po ako sa paghiwa nitong ating mga rekado na pansahog na gulay. Siyempre, naghiwa na rin po ako nitong maanghang na sili at agad ko namang sinunod na balatan at hiwain itong tinatawag po sa amin na kuryoso. Ito nga po, mga idol, ang magpapalapot ng sabaw ng ating lulutuin ngayon na ulam na tinatawag na utan Bisaya. Kayo, mga idol, lagi din po ba kayo nagluluto nitong utan Bisaya, lalong-lalo na po dyan sa Kabisayaan at saka sa Mindanao? At siyempre po, tapos ko na rin na hiwain itong mga sariwang mais. At sumunod naman, mga idol, ay nagsindi na po ako ng apoy at magsisimula na tayo na magpakulo ng tubig para makapagsimula na rin tayo na magluto nitong ating ulam. At habang nagpapakulo nga po ko, mga idol, ng tubig para sa ating gulay, ay sabay ko na rin po na nilaga itong mga ilan sa mga nakuha natin na mais. Mga idol, napakasarap nga po nito. At ito na nga po ay agad ko na na inilagay itong mga talong at iba pang mga rekado kagaya ng mais, ang alugbati at siyempre, mga idol, itong napakayaman sa fiber, ang saluyot. At higit po sa lahat, hinding-hindi mawawala ang pinakamasustansyang gulay, ang malunggay. At sumunod naman po, mga idol, ay agad ko na nga pong kinudkod itong mga natira pa na laman ng mais na siyempre magpapasarap at magpapalapot ito sa sabaw ng niluluto natin na ulam ngayon. At matapos nga po, mga idol, na mailagay ko ang lahat ng sari-saring gulay, ay sumunod naman ay agad ko na itong tinimplahan. Nilagyan ko nga po ito ng asin at siyempre ang iba pang seasonings na kailangan nito para mas lalong sumarap pa itong ating niluluto ngayon na gulay para sa ating pananghalian. At ang panghuli nga po ay agad kong nilagay itong mga dahon ng sibuyas, kasabay nito itong mga siling haba na pampaanghang sa ating sinabawan ngayon na sari-saring gulay na tinatawag sa amin na utan Bisaya.
Sarap, mga idol.
At matapos ko nga po, mga idol, na matikman ang ating niluluto, ay masasabi ko talaga na sakto-sakto lang po ang pagkatimpla At siyempre, napaka-fresh at napakasarap nito. Mabubusog talaga tayo ngayon sa ating pananghalian. At ito na nga po mga idol, manalangin po muna tayo bago tayo magsimulang kumain sa ating napakasarap na ulam. At samahan pa po nitong mainit na kanin, mainit na sabaw, swak na swak talaga ito at siguradong sigurado labas talaga ang pawis natin sa ating kainan ngayon. At ito na nga po mga idol, ay titikman na po natin itong ating masarap at napakamasustansya na ulam ngayon sa ating tanghalian. At ito mga idol, natikman ko na nga po at sobrang sarap talaga ng ating ulam ngayon. Kayo po mga idol, nakatry na din po ba kayo na magluto ng ganitong sari-saring gulay? Comment po kayo mga idol kung taga saan kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito. At habang patuloy po ako sa pagkain nitong ating masarap na ulam, ay patuloy po ako na mag-shoutout sa ilan po sa aking mga followers na sina Roldan Ulis from Oriental Mindoro, Arado Victor from Quezon City, Filomeno Rina from Cebu City, Jerome Gonzi from Valencia, Bukidnon, at kay Ma'am Vanessa na nagtatrabaho po sa Din City. Maraming maraming salamat po sa inyong mga idol sa patuloy niyo po na pagtangkilik at pagsuporta sa bawat episode ng video na aking mga pagluluto. At kung nakarelate nga po kayong mga idol at nagustuhan niyo po ang aking niluto na ulam para sa inyo, ay iniimbitahan ko po kayo na i-follow niyo po ang aking page na Boss Ampel Vlogs at huwag din pong kalimutan na i-share ang video na ito sa inyong mga kamag-anak, kakilala, kaibigan para marami pong matakam at makapanood sa video na ito. At sumunod naman mga idol ay agad na nga po ako na kumain nitong masarap natin at malagkit na mais. Mga idol, na-try nyo rin ba na kumain nitong malagkit na mais? Pagkatapos po na kumain kayo ng inyong pananghalian, comment down below po mga idol. Ang pagkain nga po mga idol ng nilagang mais ay nakakamiss at tayo talaga ay nakaka-relate lahat, lalong-lalo na tayong mga Pilipino. Mga idol, gusto ko rin po na i-shout out ang ilan po sa mga nag-like, nag-comment at siyempre nag-share sa nakaraan kong video na sina Alvin Bundok Bilardo, Maiko Kasipong, Mixley, Mirian Labini at kay Christopher Ferrer.
Busog na busog, mga idol. Thank you for watching.
Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol.